Lahat po ng metal paring na nakalagay dyan, naka-screw lahat yung ating P V C panel. Tsaka yun, yun dito, lock lang doon sa, sa likod ng ano, siding. Tayo naman yung ating winawiring dito. Ayan. Medyo na, uh, nakapaglagay na rin tayo ng mga ilang ano, ilang wire sa mga outlet sa spandrel ceiling. Ayan, nilagay nila yung fascia cover o sinepa cover. Stainless po yan, three oh four ang pagka-stainless niya. Tapos may mga pin lights niya sa dulo. Apat po yan. Hanggang doon. Tapos meron siyang cob. Uh, strip light na cob light dito sa loob. Tapos center light dito, kung ano yung gustong bilhin at ilagay ni Ma'am Yoli Guevara, client natin dito. Tsaka dun sa kitchen area. Santo Nino Project po tayo mga boss. Ayan, naka dami ng spandrel na install si Master George dito. Pag paghapon lang po tayo gumagawa rito kasi mainit. Sa umaga dun, dun sila sa loob. Ayan o. Tapos naglagay din tayo ng ventilasyon para yung init sa kisame, uh, hindi ma kagad masisira yung ating ano, yung ating dugtungan sa mga fiber cement. Kailangan meron siyang ventilasyon para yung hangin nagsisirculate sa loob. Kaya nilagyan natin siya ng ano, vent ventilasyon yung mga butas niya, no. Wood look na spandrel. Tapos stainless yung fascia cover natin. three oh four din po yan. Boss dito, ayan. P V C panel ang in-install nila Master dito. Tapos na yun dito. Ayan, meron ng siding, yung ating drop ceiling, yung cove. Ano, dito naman sila gumagawa niyan. Tapos magwawiring po tayo, sabay po tayo kina Master George saka kay Soy, Melvin. Master!
Morning, mga boss.
Ayan, ah, kamusta ang pinagbabantay mo sa sarili mo? Ah, ano, anong nangyari?
Ayos lang, boss. Quality.
Quality. Hindi, hindi nagla, hindi naglakwatsa yung sarili mo?
Hindi, binantayan ko, boss.
Ayan. Ayan, masilya. Skim coat ng Davis, ano? Melvin. Yan ang ginawa ni Melvin, ano? Kailangan, para hindi mahirapan yung mga pintor natin, kailangan uh, pipinis na yung siding sa, sa cob.
Dito naman yung ginagawa ni ano, ni Melvin, yung dito sa siding dito sa and, sa tapat ng main door natin. Yan. Pwede na tayong sabay sa pagwa-wiring dito sa kitchen area. Ayan yung mga wire natin. twelve dots po ang ginamit natin para safety. Yung electrical wiring ni Ma'am Yoli Guevara. Shout out po. Tsaka kay Apollo Meng, Master.
Merry Christmas po! <laughs> Shout out po!
Ah, nasa L A, California. Hey, pwede na, pwede na akong magano, sabay sa pag-wiring, Master. Lagyan natin ng ano dyan, ha? Ng dalawang ilaw dyan, tsaka doon. Isa doon, tsaka isa dyan. Ah, kailangan mabutas mo na yung ano, yung sa wiring ko.
Lock na lang, boss. Lock na lang.
Ayan mga boss.
Skeleton to skeleton guarantee.
Sakto yung ating ano, P V C panel. Meron pa tayong sobrang isa, kaya lang may tama, may damage po. Ayan, oh. Buti na lang nagpasobra ako ng isa. Tapos yung center light natin, ayan, nakaabang na yung kanyang wire. Tapos nilalagyan na lang ng ano ni Master dito. Mga lock na Master sa likod.
Lock na lang, boss, tagilid.
Ayan. Kailangan mga boss, merong, merong lock dyan sa gilid para hindi, naka, hindi natin kasi ma-screw yan, oh. Meron siyang moldings. Pero yung, yung dito, yung bawat isa niya, naka-screw siya sa, sa metal paring. Lahat po ng metal paring na nakalagay dyan, naka-screw lahat yung ating P V C panel. Tsaka yun, yun dito, lock, lock lang doon sa, sa likod ng ano, siding. Tayo naman, yung ating minawiring dito, ayan. Medyo na, uh, nakapaglagay na rin tayo ng mga ilang ano, ilang wire sa mga outlet sa C O. Tapos mamaya, pag natapos sila Master to, magwawiring naman tayo sa mga pin lights dito. Meron siyang pin lights na sa dulo-dulo dyan, oh, dito. Tsaka dyan, tsaka doon. Bali po apat. Apat yung mga pin lights na lalagay na. Tapos isa yung sa cove light. Yun, doon yung kanilang switch. Yan natin lalagay yung mga switch nila dito.
Patapos ni na Master dyan, dito naman sila sa labas gagawa sa spandrel ceiling. Dito. Dito sila gagawa. Yan. Tayo na muna yung gagawa dito para hindi maabala si Master na Master.
Ah, boss.
Okay ka lang, Master? Yan. Unti-unti nang gumaganda no, Master, yung ating ceiling.
Yes, gumaganda ang paligid.
Ayan. Okay. Ano na tayo dito? Uh, wiring muna rin tayo sa mga pin lights, tsaka dun sa outlet doon sa sa bar. Ayan, Master, ano muna tayo merienda?
Kape!
Ayan, alas tres na mga boss. Merienda time.
Ano? Pandesal, pandi.
With kapeng inahin, ano, ano?
Minayin.
Kopi ko.
Oh.
Kape tayo mga boss, merienda muna.
Coffee blue.
Ano, meron tayong mainit na tubig. Ayan o.
Kape.
Right. Kape. Ang paborito ni Master. Kape tayo po mga boss. Merienda po.
Ini pasti.
Ah.
Tonton.
Okay.
Ya kaya na, soy, master. Ya kaya na, soy. Wala na yung Wala na.
Hmm.
Aga kaya na, boss. Aga kaya na.
Dito na naman si Master. Tsaka si Soy, Master. Diyan ka muna. Tapos tayo, magwawiring muna tayo doon. Yan, dito. Wawiring muna tayo dyan. Habang sila Master, dito muna sila. Yan, dito sa spandrel ceiling. Yan, nilagay nila yung fascia cover o sinepa cover. Stainless po yan, three oh four ang pagka-stainless niya.
Okay, ayan. Mga boss. Nalagay ni Master yung fascia cover dito. Tapos yung ginagawa niya, yung ventilation naman dito sa dulo. Lagyan natin ng ventilation para yung init sa loob mabawasan. Para yung ceiling natin, di ganong mabibigla yung dugtungan na Master.
Ah, boss.
Para malamig ng konti.
Singaw yung init.
Yan, sa sobrang init. Ah, Master ha. Umuulan nata, Master.
<laughs>
Malulam, laganap.
Yan, yan, malamig na.
Ah. Yan.
Ayos lang yan, boss.
Kaya sa mainit na araw.
Hmm.
Ah, yan. Tapos yan yung ano, yung plastic gutter naman tatapusin ni Master dyan. Baka para pag iniwan natin, Master, wala nang babalikan ano.
Ah, tapos na, tapos na, boss.
Gusto mo ata may babalikan pa eh.
<laughs> Kaya makalipat na, boss.
Ah, ah, sorry. Ah, ah babalikan o iwanan?
Ah, anong gusto mo, Master? Babalikan? Oo, bumabantay sarili mo.
Ganda, makalipat na, boss. Hihintay na yung bagong project.
Ah, yan. Okay, tapos dito. Yan, si Melvin naglilinis na dito. Pinalilipat ko yung mga scaffold dun sa master bedroom.
Wire.
Para next day, pwede natin i-layout yun. Ayan o, yung P V C panel natin na install ni Master. Ganda. Ano na lang po bukas niyan, yung cob. Cob ceiling.
Rider.
Tapos yung mga wiring, yan, na-wiring ko na yan. Okay na po. Pwede na silang mag, magtakip ng mga fiber cement dito. Sa, uh, sa drop ceiling. Para sa cob light. Ayan. Ay, umulan na.
Ayan. Tapos, diyan, na ilagay na yung siding dito. Ayan, oh. Bali yung drop ng ating ano, ceiling, nasa eighteen centimeter, tapos nine centimeter yung ano, yung siding para sa cove. Tapos yung lapad niya nasa sixty centimeter po. Sinakto lang natin yung, yung haba ng ating P V C panel na two ninety centimeter. Tapos may mga pin lights niya sa dulo. Apat po yan. Yan doon. Tapos meron siyang cove. Uh, strip light na cove light dito sa loob. Tapos center light dito. Kung ano yung gustong bilhin at ilagay ni Ma'am Yolo Guevara. Client natin dito. Tsaka dun sa kitchen area. Ah, dito naman sa master bedroom ang pre-prepare natin. Ayan.
Master.
Okay mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Bye-bye na, master.
Ah, till uh, next video po, uh, tomorrow po. Uh, stay tuned lang po.
Ayan, maraming salamat po. Hanggang sa muli mga boss. God bless po. Ingat.